Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli nandito po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa ang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging ang ating mga kababayan sa abroad, maging ang mga bago po nating mga subscribers. Maligayang Pasko po para po sa mga Pilipinong nagdiriwang ng Pasko. Kasi kaya ko po sinasabing para sa mga Pilipinong nagpapasko dahil alam naman po natin, hindi lahat ay nagdiriwang ng Pasko. No? Mayroong mga reliyon na ayaw ng Pasko. Ayaw ng Pasko. So, hindi sila nagdiriwang, pero ganun pa man, bagamat hindi sila nagdiriwang, isama na lang natin sila sa ating kaligayahan sa araw na ito, no? At doon naman sa mga hindi nagpapasko, sana po ay irespeto naman po natin yung ating mga kababayan na nagdiriwang ng Pasko, no? Kasi hindi naman po masama siguro yung kanilang ginagawa, no? Hindi naman po siguro masama at hindi naman siguro nakakaagrabyado at hindi naman siguro nakakapatay ng tao. So sa umaga pong ito o sa araw na ito, anumang oras mapapanood po ninyo ang ating programang ito, syempre binabati din po natin ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ating ginagalang at minamahal House Speaker Martin Romualdez, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. So alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, bagamat tayo po ay sabihin na nating medyo kumbaga hindi katulad ng nakaraang panahon, nung nakaraang taon na kahit papaano, kahit tayo dumaranas na ay meron tayong naihanda. Pero ngayon sa Paskong ito, sa totoo lang, dahil nga sa sunod-sunod, ilang araw pa lang o ilang linggo pa lang, simula nung namatay po yung ating aking anak, yun. So alam naman ninyo na yun nga, pati nga yung bayarin doon sa ano, hindi pa nababayaran. So kaya medyo lubog talaga. So doon sa mga kababayan natin, sa mga sobra-sobra naman yung kanilang bulsa, oh, so sana ay mapansin at maalala ninyo ang iyong lingkod, Epifaniolabrador, no? So Ganun talaga ang buhay, mga minamahal ko mga kababayan. So sana doon sa mga ano natin, ano, sa mga solid natin mga supporters, lalong-lalo na doon sa mga supporters natin, na friend natin dyan sa dati nating Facebook or Messenger, eh, baka po nagtataka kayo, hindi na po yun yung Messenger sapagkat hindi ko na po maintindihan kung bakit hindi ko na po mabuksan. No, kaya meron na po tayong bago na Messenger. O doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong puso sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, eh, maligayang Pasko po sa inyong lahat at sana eh, di ba? So, ganun pa man, eh, maliit lang naman po ang kaligayahan ng inyong lingkod. Ang makita lang na kahit papaano ay meron pong, di ba? So, ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, dumako po tayo sa ating napakagandang usapin ngayon. Alam niyo mga kababayan ko, isa sa pinakamagandang regalo po na naibigay ng ating mahal na Pangulo o ng gobyernong ito o ng gobyernong pinamumunuan po ng ating Pangulo ay yung nabigyan po niya ng hustisya. Nabigyan niya ng hustisya yung mga taong hindi nabibigyan ng hustisya noon. Alam nyo, yung regalong yan ay para sa akin ay napakaganda at napakahalaga. Meron kasing mga regalo, mga minamahal ko mga kababayan, na bagamat iniregalo pero masasabi mong tila hindi mahalaga. Hindi masyadong mahalaga, no? Pero para sa mga kababayan nating mga Pilipinong naging biktima po ng extrajudicial killings, yung nagaganap po ngayon dyan sa Quadcom, na kung saan ay sa pamamagitan ng kanilang pag-iimbestiga at sa pamamagitan ng kanilang pagsasaliksik ay nakakagawa po sila ng mga batas na puprotekta po sa lahat ng mga Pilipino. Mahirap ka man o mayaman. So, para sa akin, yan po ay tinuturing ko, tinuturing namin o tinuturing ng mga naging biktima ni Rodrigo Roa Duterte na napakalaking regalo, napakahalagang regalo, na kung saan ay hindi lamang mapapakinabangan sa loob ng isang oras, dalawang oras, kundi mapapakinabangan ng mga Pilipino hanggat ito ay nakasaad o nakatala sa saligang batas. No? Alam nyo, hindi lamang po yan, mga minamahal ko mga kababayan. Isa po sa pinakamagandang nakuha natin o natanggap nating regalo sa ating mahal na Pangulo, alam nyo kung ano? Yung kanya pong pagiging tapat, yung kanyang pagiging totoo, yung kanyang pagiging makadiyos at makatao. Alam niyo, napakagandang regalo po ng Panginoon sa atin, ang ating mahal na Pangulo. Sa totoo lang, kasi bibihira ka po makakakita ng isang Pangulo na ang utak ay makatao. Bihira ka po makakakita ng isang Pangulo na ang sentro ng kanyang isipan at puso ay magserbisyo sa taong bayan. Kung maaalala po ninyo, kabaliktaran po eh, noong panahon ho ni Digong, sa totoo lang, tuwing Pasko, hindi po regalo ang natatanggap natin. Tuwing Pasko, ang natatanggap po ng mga Pilipino, alam nyo kung ano? Sakit. Sakit ng puso. Sakit sa damdamin. Bakit? Taon-taon naaalala kasi nila eh, yung mahalagang tao sa buhay nila na bigla na lamang po inalis sa kanilang buhay. 'Di ba? Taon-taon naghihinagpis, lumuluha yung ating mga kababayan dahil sa kanilang pag-alaala sa mga mahal nila sa buhay. Taon-taon, noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte, hindi natin nararamdaman ang Pasko. Hindi natin nagugunita ng maayos ang Pasko. Hindi natin nakikita yung saya, sigla, tuwa, pagkakaisa, sapagkat mayroong isang presidenteng kasumpa-sumpa. Meron tayong isang presidenteng walang galang sa Diyos. Meron tayong isang presidenteng walang galang sa kanyang kapwa-tao. Kaya nga, para sa akin, napakalaking biyaya, napakalaking regalo para sa mga Pilipino na nagkaroon tayo ng isang pangulong makatao, makadiyos, makakalikasan, at higit sa lahat, tapat sa bansa natin. Hindi tulad ni Rodrigo Roa Duterte na lagi na lamang po tayong nalalagay sa alanganin sapagkat taon-taon ay dumadami po ang mga Tsino na nakakapasok sa ating bansa. Libo-libo na mga Tsino ang nakakapasok na kung saan may planong sakupin tayo. Na kung saan ang bansa po natin ay nalalagay po sa alanganin o nalalagay sa isang napakadelikadong banta. Mga kababayan ko, sa Pasko pong ito, sana ay ipanalangin po natin ang ating mahal na Pangulo.
Sana ipanalangin natin na mas paigtingin pa niya at mas galingan pa niya at mas maging responsable siya sa lahat ng mga bagay-bagay na kung saan sa kanya ito nakaatang, no? Alam nyo, sa totoo lang, hindi lamang po yung mga nabanggit ko ang napakagandang regalo na natanggap po natin sa taong ito. Alam nyo kung ano pa? Dahil po sa kanya, yung dating presidenteng umabuso sa kanyang kapangyarihan, ngayon po ay pinananagot na. Yung mga opisyal ng ating bansa noon na umabuso sa kanilang kapangyarihan, ngayon po ay kinakasuhan na. Alam nyo, sa ginagawa po niya ng ating gobyerno, nagkakaroon po ng pag-asa yung milyong-milyong mga Pilipinong nawalan ng pag-asa, nawalan ng gana sa buhay. Sa totoo lang, meron nga akong nakausap, sabi nila, sa Supremo, kung papipiliin ako, ang gusto kong matanggap na regalo sa taong ito ay yung mabigyan ng hustisya yung aking anak, na kung saan ay walang awang pinatay ng mga tao ni Rodrigo Roa Duterte, na walang kamalay-malay, walang kaalam-alam sa sinasabi nilang droga, sapagkat ang aking anak ay isang Christian, nagsuserve sa Panginoon, tas bigla na lamang pinaulanan ng bala. Hindi ko kailangan ng pera dahil marunong naman akong humanap ng pera, sabi niya. Marunong akong magtrabaho. Ang kailangan kong regalo ay yung kahit papaano ay mabigyan ng hustisya yung pagkamatay ng anak ko. Kaya nga, nasasabi ko na, sa totoo lang, kung ang mga Duterte ay galit, ilan lang naman sila, sa 100%, 1% lang ang galit. 99% ang natutuwa sapagkat nagiging patas na ngayon ang gobyerno. Nagiging patas na. Nagiging patas na ngayon ang hukuman. Hindi katulad noon. 'Di ba? Hindi katulad noon na ang batas ay pinaglalaruan lamang ng mga makapangyarihan.
Di ba? So, kaya sa araw nito, mga minamahal ko mga kababayan, eh, magpasalamat tayo sapagkat ibinigay ng Diyos ang ating Pangulo bilang isang regalo sa mga naaapi, para sa mga nawawalan na ng pag-asa. Kaya isa lang po ang masasabi ko, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.